Ito na po yung gulong na ipapalit natin doon sa ano, no? Yan, oh, bagong-bago, mga kainags, ano? Talagang yung mga spike malalalim. Napakabigat po ng gulong na to kaya <laughs> pinapagulong ko. Kasi doon tayo nagpark sa ano, sa harapan ng bahay natin. Ay, ayun yung ating truck. Lagay muna natin dyan. Tapos kunin po natin yung isang truck. Ay, yung isang gulong pala. To, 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 to. Oh God, ang bigat. Sobra. Siguro yung kilo nito, isang kilo ng gulong na to ay nasa 40. Kulang-kulang 40, ano, mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mabigat talaga siya. 40 kilo siguro to, or mga 38, ganyan. Ay, nako po. Maganda kasi pagka ang gulong natin ay bago, tapos sa winter, mas snow, mas malaki po yung posibilidad na safe sa daan habang nagda-drive po tayo. Dali lang. Ayan, oh, ganyan, oh, pumapasok yung snow. Pag kumakapit, pagka nagbe-brake tayo, kakapit sa snow yung mga spike na yan. Kaya mas mabilis po yung preno. <sighs> Labas lang muna natin. Yan. Itong isa pa. <sighs> Medyo malamig po kaya hindi pa ako nakapagsuot ng gloves, pero magsusuot muna ako. Lagay muna natin dyan. Bubuksan ko lang tong pintuan ng sasakyan natin likod. Naku, mukhang frozen pa yata, ah. Tigas. Ah, naku, hirap ah. Yun, sa wakas. Ay, nabuksan din. Sampa natin to. Naku, Diyos ko po, ang bigat. Eh, naku po, aray ko. Ah, parang lumabas yata ang igit ko ah. <laughs> Ang bigat kasi ng gulong na to eh. Bihira. Ay, nako. Doon po sa mga hindi nakakaalam kung anong ibig sabihin ng igit, yung pag hinubad nyo po yung salawal nyo, meron po kayo makikitang kulay dilaw. Tapos pagka inamoy nyo, mabaho. Yan. <laughs> O, gagi. Ma, alis muna ako. Pupunta lang ako sa marami tayong pupuntahan ngayong araw na to, mga kainags, ano? Hello, baby! Ano, kiss? Nag-kiss na ako sa'yo kanina eh. Ikikiss muna ako kay Mahal na Reyna, syempre. Ay ko, nalaglag yung bag ko. Lagi mo tatandaan. Mahal na mahal kita. Oh, ganito yung ginagawa sa'yo ng anak mo. Nako, pati ito nag-frozen. Nako. Kailangan pala malagyan natin ng ano, ng mga oil, lubricant. Ay, nako, gulo. Magulo yung aking yung truck, mga kainags, ano? Ay, salamat. Oh.
Ayan, so nandito tayo sa Costco ngayon, mga kainags, ano. Ito yung kinakatakutan namin, kung napapansin nyo, natutunaw yung mga snow, oh, mga kainags, ano. Maputik yan. Tapos sa pag nadadaanan pa ng mga sasakyan, lalong na nagtutubig. So ito po yung nakakatakot pagka lumamig yung panahon, ilang beses ko na sinabi, paulit-ulit na po ako. Yan po yung nakakatakot pagka nag double digits yung negative temperature natin. Ayun, actually mamasa-masa na nga doon eh, oh. Nagtutubig na po. Oh, ayan, dito, dito. Tubig-tubig na, ayan, oh. Nako po. Tapos pag nag-snow, no? Nag-snow, lumamig. Yung tinatawag po nating black ice. Nako. Kahit naka-winter tire ka raw, talagang dudulas ka eh. <laughs> PlayStation, no? PS5, no? 514. Mura na to, ano? Kaya lang wala tayong budget dyan. Okay pa naman yung PS4 natin eh. Hanggang ngayon PS4 pa rin yung gamit natin, pero okay pa rin. Napapakinabangan pa rin natin. Maraming sale ngayon kasi magpapasko. Yan, dito sa pagkain ng aso, wala na kasing pagkain yung mga aso, mga kainags, ano. Isa nito at saka alin ba mas maganda. Ayan, dalawa na yung kinuha natin. Tara, bayaran na natin. Oh. Ay, nako po. <laughs> Gulo ng sasakyan ko, nahiya ako sa inyo. <laughs> Ah. Oh. Oh. Ayun pala, mas malapit dito sa likod yung ano, lagayan ng cart. Alright. Ay, sarap ng pakiramdam, mga kainags, ano? Iba yung pakiramdam, napakasarap. Lalo't lumabas yung pawis natin. Ako po, Panginoon, thank you Lord. Ah, hanggang ngayon, pinagpapawisan ako, mga kainags, ano? Although nag-shower na ako kasi merong shower dyan eh. Nag-shower na ako para hindi na tayo maliligo mamaya, hindi na tayo uwi ng bahay. So ngayon, diretso tayo kay Fernando Automotive Truck kasi papakabit natin yung ating gulong. Ay, salamat Panginoon. Thank you Lord. Oh, pagod, grabe. Pagod ako. Intense. So mga kainags, ano, hanggang ngayon napupulikat ako yung binti ko. <laughs> <laughs> Kasi yung stances, tinitraining natin yan, no? So, actually mga kainags, yung pagboboxing natin, ayoko sanang ipakita sa vlogs natin yan, sa mga vlogs natin. Kaya lang, kasi yung binabayad, nagbabayad tayo dito, syempre, di ba? Hindi naman libre to mga kainags, ano? Kasi gusto kong i-claim din sa income tax natin ito, itong sports natin na to. Kaya syempre sabi ko, pakita ko na rin sa vlogs natin para meron akong ebidensya na nagagamit ko sa aking business. Monkey business yan. <laughs> Sa YouTube natin. Yan. So kaya pinapakita ko para kung sakaling i-claim ko siya sa income tax, sa pagpa-file natin ng tax dito sa Canada, pwede ko po siyang maisama kasi siya is part ng ating business. Tsaka hindi lang po yun, ano, gusto ko rin ipakita para baka may mga gustong mga subscribers, viewers po natin na, 'di ba? Sumabak din sa training ng boxing. Napakaganda po, napakasarap sa katawan, napakasarap sa pakiramdam. Iba talaga pag kayong talagang meron kang regular exercise kaysa sa trabaho lang po. Kaysa yung palakad-lakad lang, nako po, mas maganda po ito kasi lahat po gumagana, utak, IQ, lahat po kasi basta 'di ba? Paa, lahat, lahat gumagana. Napakasarap po ang pawis. So kasi kaya rin isa po sa dahilan kaya ako nagbo-boxing-boxing ngayon dahil gusto ko pong mag-improve yung aking paa, 'di ba? Madalas tayong magka-injury sa paa gawa ng gout. So gusto kong tumibay siya, yung mga litid. Yan, 'di ba? Actually ngayon maraming salamat sa Panginoon at hindi na po umaatake ang ating gout, no, kasi katatapos lang po nating uminom ng ating maintenance. Pero ngayon hindi na po ako umiinom. So bukas magpapakuha ako ng dugo para malaman muli ang aking uric acid level. So tara po. Nandito na tayo sa ano mga kainags, ano, sa likuran ng ano ng Fernando's Automotive Truck. Dito na tayo. So hindi kasi tayo makapagparada doon sa harapan, ang daming sasakyan eh. So by the way mga kainags, ano, itong Fernando's Truck and Automotive Shop, sila yung ano nagbigay sa atin ng ticket. Nung nanood kasi tayo ng ano eh, nung Elias JTB Band nung nakaraang Sabado. Ayan, ayan. Ayan na, ayan na si ano si Ker, yung may-ari ng ano ng Fernando's Truck and Automotive. Iwanan na lang muna natin dito yung ating mga pinamili. Ayan oh. Okay lang pakita kita? Okay, si Ker, may-ari ng ano. <laughs> Dito yan yung talyer natin.
Pasok ko lang.
Sige. Sige, nandito yung gulong sa ano, sa likod. Ayan, salamat Kir. Ito lang yung ito kasi okay pa yung gulong niya eh. Pero papalitan ko rin to pagka nagkaroon muna ng budget.
Yun.
Kapos pa eh. Ito lang muna yung ano, yung harapan. Salamat, Ker. Thank you, Ker. Pinaghihintay kasi tayo doon. Pero sabi ko, maglalakad na lang ako, mga kainags. Ano, malapit lang naman yung lalakarin natin eh. Te-text na lang tayo doon sa kung saan man tayo naroroon. Cellphone ko. Ah, ito pala yung cellphone ko, hawak ko. <laughs> Nahanap ko yung cellphone ko. Yun, kasi mga kainags, ano, kailangan na talaga natin magpalit ng gulong. Nakakatakot na pag nagmamaneho tayo sa madulas na weather at daan. Nanood nga pala kami ng Elias. Nako po, eh pumunta ako doon. Alas 4, nandoon na ako sa South. South yun eh. For the first time, no? Nag-drive ako mag-isa. Hindi second time eh. Ang mga second time na siguro nag-drive ako ng South. Hindi po kasi ako nagda-drive sa malayo. <laughs> Naliligaw po ako kahit gumamit ako ng GPS, ano. Yan yung pinaka ano ko eh, fear. <laughs> Yun. Abay, alas 4 po, nandun na ako. Tapos naghintay ako sa labas ng mga 45 minutes kasi ayaw ko pang pumasok muna eh. Akala ko po kasi alas 5 magsisimula. Abay, nagsimula naman ng alas 5. Kaya lang, bago nagsimula si Elias, marami pang mga palabas eh, no? Maraming mga kumanta, nagpa-raffle pa. So nagsimula na yung, kasi sa ticket nakalagay alas 5. Kaya, pero yung Elias nagsimula alas 8:45 na ng gabi. So, <laughs> galit na galit na yung mga tao, mga kainags, ano? Pero masaya naman. 4 na oras na kami naghintay.
Kiss na, kiss na,
Tama na yan! Grabe. Sobrang saya. Pero napagod, napagod kami sa kakatayo kasi ano kami, na nakatayo lang kami, no. So sila yung Fernando's Truck and Automotive Shop. Sila yung nagbigay ng ticket sa amin. Free. Sponsored nila. Yan. Kaya salamat, maraming salamat sa kanila. Buti naman eh, hindi nag-i-snow ngayon, mga kainags, ano? At so yun lang, maglalakad lang tayo dito. Nako, medyo delikado dito, kaya lang no choice tayo eh. Kailangan maglakad, oh. Ayan, lakad lang tayo sa tabi. Pero tingin-tingin tayo sa likod natin pag may dumadaang mga sasakyan. Dito lang tayo. Yun lang, hanggang doon lang sa kanto na yun. Kita niyo yung mga sasakyan na yun, nandoon. Ayun, oh, nakita niyo yun, doon tayo liliko. Ayoko kasi maghintay doon. Maglalakad na lang tayo. Lipat tayo sa ano, kabilang lane para nakikita natin yung mga nakakasalubong natin. <sighs> Ingay, no? Ingay ng snow. Pagka natatapakan. Yan. O, di ba? Nakikita natin yung mga nakakasalubong natin kaysa doon sa kabila.
<laughs> Mga batang 80s, oh. Parang 80s to, mga kainags, ano. Alam niyo yan, natatandaan niyo ba yun? Yung isisilip niyo yung mata niyo dyan, tapos may pipindutin kayo, may papalit na ibang picture. Naalala niyo yun? Yung titingnan mo yung mga picture sa loob, gaganon mo yung tapos magpapalit, diba? Iikot. Mga laro anong 80s, 1980s, ano. Kaya lang wala kami nun eh. Nakikihiram lang ako. <laughs> Lupit ng mga ano ngayon, no? Mga pang-vlogging, oh. Ilang linggo na lang, mga kainags, ano? At nako, eh, uwi tayo ng Pilipinas. Ilang linggo na lang. Eh, syempre ngayon, tapos na yung first week ng December. Ang bilis lang eh, no? Bilis lang. <sighs> Bawat araw eh, sobrang excited ako. Nako, mabibisita kong muli. Syempre, ang aking nanay. Yan. <laughs> Nanay, hindi pa po ako nakakabili ng ano, no? Hindi pa po ako nakakabili ng mga pinapabili niyo, mga fish oil, glucosamine. Yan, sa Costco. Nag-iipon pa po tayo ng ano, <laughs> nag-iipon pa po ako ng pambili. Kaya medyo kinakapos tayo ngayon eh. <laughs> Marami tayong activities. Pero bibili po ako niyan bago tayo umalis. Mga 2 weeks, bili tayo. Tapos syempre, maliligo ako sa mga beaches. Nako, kakain ako ng mga banana cue. <laughs> Ng kamote cue sa labas, sa kanto. <laughs> Di ba? Sarap nun, mga kainags. Pero syempre, iiwasan na natin yung mga pagkaing bawal sa atin. Yan, katulad ng mga beef, nako, mga burger. Nako po, sana maiwasan ko. Sana wag akong matukso sa pagkain sa Pilipinas, ano. Pero syempre, ang babanatan natin mga pagkain doon, mga kainags, ay yung mga gulay, yung mga pagkaing mahihirap. Yan, pag sinabi natin pagkaing mahihirap, eh, syempre, mga masusustansyang pagkain yan. Isda, gulay, di ba? Iwas sa karne. <laughs> Oh, yan ang mga kakainin natin. Makakita na naman tayo ng mga bundok ng snow, mga kainags, ano? Ayan, in-scrape kasi itong parking ng ano, no, Home Depot. Wow, sarap. Kain tayo. Pampainit, mga kainags, ano? Bonggang bangko. Ha, gabi na. Madulas. Nako. Alas 5 na ng hapon, mga kainags, ano? Pero <laughs> madilim na. So katatawag lang sa atin ng ano, ng Fernando's Truck and Automotive Shop. Puntahan na natin, okay na raw, mga kainags, ano? So medyo madilim po rito. <laughs> Yan. Ito yung ating nilalakaran, bangin yung nandito sa ano, no? <laughs> Yan tayo. Oh. Yan. Pero malapit lang po, malapit lang yung pupuntahan natin, dyan na lang. Tapos yung resibo na ng pagpapapalit ng gulong po natin, kukunin din po natin yung kasi ipa-file po natin sa tax.
Kaya kailangan nag-iipon tayo ng mga resibo ngayon pagka vlogger tayo. Lahat yung mga pagkain natin, yung gasolina, mga ginagamit natin sa mga vlogging, mga kainags, ano? Eh, iniipon po natin yan. Makakatulong yan para kung ano, mabawasan kung sakali man tayo magbayad ng tax. Kasi noong nakaraang taon po, teka lang, tingnan ko muna yung dinadaanan ko. Ayan. Kasi nung nakaraang taon po, nagbayad po ako ng 6,000 plus Canadian dollars, ano? Kasi kulang yung mga resibo kong inipon. Yung mga pagkain kong mga binili dati, hindi ko kinukuha yung resibo. Pati pala kuryente, internet, may mga porsyento na dapat kang ilagay sa pagpa-file ng tax. Kaya malaking tulong na rin itong ginagawa nating pagba-vlog habang naglalakad tayo para nakikita tayo ng mga nakasalubong nating mga sasakyan. Ayan. Oh, malamig po. Pasalubong yung lamig ng hangin sa akin. Ayan, dito na tayo, mga kainags, ano. Oh, malamig. Grabe na yung lamig ngayon. Pagkagabi talaga. Ha. Saka yung truck natin. Ayan, mga kainags, ano, nabayaran na natin. Siyempre, nakuha na rin natin yung ating resibo. Ah, ito, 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 ito. Ito pala yung ano natin, truck natin, oh. Dito pala nila pinarada. Yan, nako, confidence na tayo sa pagda-drive ngayon, mga kainags. Gawa ng bago na yung gulong natin, eh. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo, ah. Ayan na, ayan na. Naikabit na, mga kainags. Kumakapit talagang matindi na yung kapit nito sa snow. O, ayan na, okay na. So yung likod, next time na pag may pera na tayo. <laughs> Kapos tayo ngayon eh. <laughs>